Kaya naman pala nawala sa F P G Batang QUIAPO si Barbie Imperial ay dahil nasa Italy ito kung saan nagtitiping sina Richard Gutierrez at Daniel Padilla para sa bago nilang serye. Yun nga sa kwento ay may taping si Barbie kamakailan pero biglang kinansel dahil wala sa bansa ang actress. Anyway, naibalita rin ito ni O J Diaz sa Showbiz Update Vlog ni Mama Loy kasama si Tita Jigs na in-upload kagabi, Lunes, September twenty-three. May pinakitang video na naroon at magkasama si Richard at Barbie. Hindi kasama si Barbie sa Incognito series ni na Richard at Daniel, kaya ang chika ni O G, wala naman silang dinideny tungkol sa relasyon nila. Tanong ni Mama Loy, ikinukumpirm ba? Sagot agad ni O G, Diyos ko, kahit hindi ko naman tanungin si Richard Gutierrez at Barbie Imperial ay alam ko namang sila naman talaga. At makikita mo naman doon sa Italy, hindi naman sa kabilang kanto yan, Loy. Hindi naman sa Cubao lang. Hirit ni Mama Loy, kasi nga nagtataka ang netizens kung bakit nandoon si Barbie Imperial sa Italy, eh hindi naman siya kasama sa Incognito. Hindi bang alam natin ay nandoon siya sa Batang QUIAPO, tapos bigla siyang nawala. Balik si Barbie sa Batang QUIAPO, sabi niya sa akin, pero ito ang hindi niya kinukwento sa akin na kasama siya sa Italy ni Richard Gutierrez. Kaya yung iba nagtataka, eh hindi naman siya kasama sa Incognito. Ang importante ay kasama siya sa trip, kwento ni O G. Pahabol pa ni O G tungkol naman kay Richard at sa ex-wife nitong si Sarah Lahbati ay napanaginipan daw niyang inaayos na ang annulment ng dating mag-asawa. Anya pa, co-parenting na lang ang dapat ayusin ni na Richard at Sarah para sa dalawa nilang anak.